Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Doon sa kwan ko kanina, sabi ko, last 1 kilometer, ay last 2 kilometers bago sa ano, bayan ng Alfonso Castañeda. Pero ito yung matindi ah. Nang nasa part pa ako ng Maria Aurora, pinagtataka ko, nagtanong ako kung anong susunod sa ano, sa bayan ng Alfonso Castañeda. Ngayon, sabi ng ano, ng napagtanungan ko, Pantabangan, saan ako na yun? Pantabangan, Nueva Vizcaya. Tapos, kinontra ko yung sinabi. Sinabi ko na, "Ay, hindi po ba ano yun? Hindi po ba siya, ano, hindi po ba siya Ecija?" Sabi. "Hindi, Vizcaya na yun," sabi. Vizcaya, eh, paano po ano, naging Vizcaya eh, kasi kung titignan ko sa ano, sa mapa, Maria Aurora, Alfonso Castañeda, tapos Pantabangan. Ewan ko lang po kung paano. Pero legit po talaga yung sinasabi. Kasi itong Alfonso Castañeda, Nueva Vizcaya na po pala ito. So it means to say na dumaan pa ako ng Region 2. Tingnan nyo ah, Region 2 po ito. You know, grotto. Tapos ito po andito, tingnan nyo to. Headquarters, 2nd Platoon Base, First NDP, 80 Battalion, Relax 84 IWP, Lublub Patrol Base, Barangay Lublub, Alfonso Castañeda, Nueva Vizcaya. So, ibig sabihin, nasa territorial line ako ng Nueva Vizcaya. Andito ako sa may ano, Region 2. Hindi ko na-expect ah. Hindi ko na-expect to. Kasi ang alam ko, magiging routine ko ang ano, ang entire Region 3. Ngayon, gusto kong ano, maging kumbinsido ako. Gusto ko magtanong. Ayan. Ay, hello, pwede magtanong? Anong bayan na ito? Anong ili atoy?
Pan po to?
Vizcaya?
Basta.
Pero Vizcaya ito, Nueva Vizcaya. Ah, okay, sige, sige. Agyaman na, agyaman, agyaman.
Okay. Unang pinagtanungan ko mga bata dito, hindi ko na pinakita yung mukha, hindi ko na sila i-video. Pero ang confirmation, first question ko yun ah. Hanap pa tayo ng ano, ibang taong pwedeng mapagtanungan. Kasi as in talagang hindi ako makapaniwala kasi yung talagang ano, alam kong ang dadaanan ko is part of Region 3. Bakit kaya? Ang tindi naman. Bog House. Okay, meron ditong K-Night Store. Tignan nyo, K-Night Store. Okay. Lublub. Alfonso Castañeda, Nueva Vizcaya. Ibig sabihin, Region 2 pala talaga. Pero hindi pa ako kumbinsido ha. Hindi ako kumbinsido. Parang, ewan ko. Parang, nakakaewan tuloy. Seryoso ba ito? Hello po. Pwede ba magtanong? Anong kwan po? Anong bayan po ito? Anya nga ili? Castañeda. Anong probinsya po? Vizcaya po ito? Region 2? Grabe pa. Confirm talaga Region 2. Sige po, thank you po. Okay. Pangalawa yun ha, pangalawa. Parang hindi pa talaga ako kumbinsido. Parang hindi pa ako kumbinsido. Pero tingnan natin ha. Meron na ditong next na ano. Next na kilometer post. Ito siya. Going to Pantabangan, 25 kilometers pa. Tapos Ito rin, meron din kwan dito. Street board or signage board dito. Yan. Na going to Pantabangan is 2.5. And then 41 kilometers ko pa hanggang sa bayan ng Rizal para makapunta tayo ng Nueva Ecija. Or kung ano man yung marireach out ko. Pero paano kayang ano, naging parte ito ng kwan talaga? Gusto ko muna ano, magtanong pa ng kahit mga ano, tatlong katao pa. Ito, try natin magtanong din sa mga ano, nagko-construction dito. Apo, mabalin na nagdamag manong? Ania nga kua to yan yung ili?
Castañeda.
Castañeda. Ania nga probinsya?
Vizcaya.
Vizcaya. Ah, sige manong, agyaman. Okay. Mga nagko-construction dito mismo. Talagang ano, pangatlo na yun, ah. Dalawang katao pa. Dalawang katao pang pagtatanungan ko. Pero wait lang ah, may kuwan naman kasi dito, may nakita naman akong ano, may kuwan dito, oh. Ano, may checkpoint ng kuwan doon, police station. Yan, checkpoint siya ng ano, police station dito. Pero parang talagang di ako makapaniwala. Ito, meron pa akong ipapakita sa inyo. COA. Sakop ng COA to. Municipality of Alfonso Castañeda, Nueva Vizcaya. Governor, oh. Ilang. Kahit ito ding ano, itong tolda dito. Ano, Province of Nueva Vizcaya, Carlos M. Padilla. Ay, grabe, region 2 talaga. Pero as in, parang di pa rin ako makapaniwala. Ay, ala ka. Confirm na talaga, oh. Ayan, oh. Alfonso Castañeda Municipal Hall. So, yun siya talagang ano, part to ng ano, Nueva Vizcaya. Ito lang, picture lang tayo dito. Grabe. Picture tayo.
Na, okay na yan. So as in talaga, hindi ko <laughs> alam kung paano ito nangyari. Wait lang, dalawang tao pa yung pagtatanungan natin ha. Dalawang tao pa. Kahit umabot pa ng ilang minuto tong ano na to, tong video na to. Kasi gusto ko talaga ano, makumpirma eh. Ito, magtatanong tayo sa mga tricycle dito. Apo. Wala ba, uncle? Agdamag? Anya nga ili, uncle?
Ha?
Anya nga ili?
Ili?
Wen?
Ili. Bayan.
Apo.
Castañeda.
Castañeda po.
Wen, Castañeda.
Anong kwan po, probinsya?
Vizcaya.
Nueva Vizcaya.
Nueva Vizcaya po ito? Ayun, pang-apat na grupo. Yan. So, as in talaga, mapapaisip pa rin ako kung paano. Paano kaya ano, naging part ito ng kuwan? Ito din oh, matindi. Welcome to Alfonso Castañeda, Nueva Vizcaya. Alfonso Castañeda. Yan oh. Grabe. Tangang-tanga talaga ako eh. Sobrang nagtataka ako. Yan. Ito, may ano dito, maliit na tindahan dito. Ayan, kung kita niyo siya. Yan o, maliit na tindahan yan. Try natin magtanong kung last na pagtatanong natin kung ano, kung talagang part na to ng Nueva Vizcaya. Apo. Apo. Uncle, mabalin agdamag?
Apay?
Anya nga ili atoy, Uncle?
Ay, Vizcaya, Castañeda.
Alfonso Castañeda, Vizcaya. Siya, Uncle, agyaman.
Pay papanan niya kami.
Kuwan, Uncle, pa.
Yun. Grabe. Hindi ko alam ah. Hindi ko talaga alam. Sa mga ano naman po, sa mga di bali ano na, limang katao na yung napagtanungan ko. Limang katao na yung napagtanungan ko ah. Tapos, silang lahat, hindi lang limang katao yon, kundi parang ano, mga grupo din yung iba eh. So, silang lahat, sagot nila, Alfonso Castañeda, Nueva Vizcaya. So, ibig sabihin, nasa territorial part ako ng Region 2. Pero, pwede po ba sa lahat po ng ano, friends ko from Nueva Vizcaya, paki-comment naman po kung papaano pong nangyari na
Distance, 495 kilometers. Time, 96 hours, 43 minutes, 9 seconds. Previous kilometer in, 14 minutes, 43 seconds.
Ayan. Paki-comment naman po kung papaano pong nangyari na itong ano po, itong Alfonso Castañeda and Pantabangan. Awit na po ang ito. Di ba Maria Aurora, Alfonso Castañeda, tapos Pantabangan, and then going to San Jose. So itong si Maria Aurora, province of Aurora Province. Tapos itong dalawang ito, Alfonso Castañeda and Pantabangan, province of Nueva Vizcaya. Tapos itong isa naman, part ito ng San Jose, Nueva Ecija. Ngayon po, paki-comment naman po sa ano, kung saan man po ito ma-upload through Facebook and YouTube. Paki-comment naman po kung papaano po nangyari na itong dalawang probinsya, ay, itong dalawang probinsya, itong dalawang bayan po ng Nueva Vizcaya, itong si Alfonso Castañeda at saka si Pantabangan, ay parang na pagitnaan ng dalawang probinsya dito sa Region 3. Itong probinsya ng Maria Aurora, itong bayan ng Maria Aurora, probinsya ng Aurora dito sa Region 3, tapos itong bayan ng San Jose, Nueva Ecija. Paki-comment naman po kung paano po itong dalawang bayan po ng Nueva Vizcaya, ng Alfonso Castañeda at saka Pantabangan, Nueva Vizcaya, ay napaggitnaan po ng dalawang probinsya dito po sa Region 3. Paki-comment naman po, gusto ko lang po magkaroon ng idea tungkol po sa bagay na ito. Yun lamang po, and Sana po ano, <laughs> meron naman po kayong natutunan and another new exploration and part of adventure sa aking pagtakbo. Kasi talaga <laughs> hindi ko lubos maiisip kasi ang alam ko ano eh, may puros Region 3 lang madadaanan ko. So yun pala. Pero okay lang, at least nag-enjoy din ako sa ruta. Kaya naman ano eh, kaya naman okay lang. Nothing to be worried, wala na dapat ipag-alala. Basta importante, ma-reach natin yung finish line natin. Ayan. Thank you so much po and kita-kits po ulit mamaya para po sa mga iba pa pong updates.